Ipaparehistro natin tong motor na to na MT-03 2021 model. Paano magrehistro ngayon 2024? Ano nga ba ang mga kailangan? Magkano nga ba ang magagastos natin once na nagparehistro tayo? What's up guys? It's your boy MOTOYUGE! Ang unang gagawin dito ay emission. Magra-run sila ng test ng tunog ng tambucho, lahat, signal light, busina, overall high beam, kung working ba all condition yung motor nyo. And after dun, pag once na may hindi gumagana like signal light or busina, kailangan nyo muna ipa-repair para pass yung emission nyo. So after nyo magpa-emission, insurance ng motor nyo. So mamaya sasabihin ko sa inyo kung paano nga ba magpa-rehistro ngayon 2024. Magkano nga ba ang magagastos natin? Magpapa-emissions banda sa Grace Mall. Yung motor natin is MT-03 2021 and naka-pipe. Titignan natin kung makakapasa to. All working naman lahat ng mga signal light, busina and everything. Yung pipe lang, titignan natin kung makakapasa to kasi naka-pipe to na Yoshimura. Dito tayo magpapa-emission. Pero kailangan yung agahan nyo. Dito. Banda sa Grace Mall. Ah, ang dami agad ah. Wala na naman tayong spot. Shit, ang dami nga.
Exact amount na ito, sir, 600.
Oo.
Mag-Gcash na siya, pwede na i-Gcash. Upo man tayo dyan, sir. Yan, may upuan dyan, sir.
Okay. So, number 40 tayo sa Motor Vehicles Inspection Center.
34 po.
So, kakatapos lang natin magpa-emission. Yan, hindi ko na nakapakita sa inyo yung video. Pero, ayun, pasado naman yung emission natin. Ngayon ay pupunta tayo sa Pateros. Tapos na natin ang emission tsaka insurance. Dediretso naman tayo sa LTO Pateros. So, ang nagastos natin doon, insurance 500, 600 yung emission. So, ang suggest ko na lang is agahan nyo. And then kung may mga open pipe kayo, lagyan nyo na lang ng silencer para safe kayo. And then, punta naman tayo ng LTO, ipapasa na lang natin yung mga dapat ipasa like yung emission test, insurance, and then ORCR. Tingnan natin kung magkano yung magiging bayad natin and magiging kabuuan ng payment sa pagrehistro nyo ngayon 2024. Kaya tara, check natin. Oh, nandito na tayo sa LTO ng Pateros.
So, andito na tayo sa LTO Pateros. Ayan, nagpaparegister tayo dito. Tapos lang natin magpa-renew. Successful ang renew natin, pare. Kaso umuulan. Yan, kasabay natin yan si, hindi ko nakalimutan ko yung pangalan eh. Saan ba ito dadaan? Sticker. Sige. So, what's up guys? Tapos na natin ang rehistro ng motor nating MT-03. So, before kayo pumunta ng LTO or emission, mag-xerox muna kayo ng ORCR kasi importante yon para yung ibibigay nyong reference pag nagpa-emission kayo. So, yung nagastos natin na emission is 600 pesos and yung insurance is 500. So gumastos na tayo ng 1,1. Ayan. Plus yung pinakarehistro sa LTO para makuha yung OR, which is nasa 441 yung nagastos natin. Pero depende yan sa motor ah. Kasi yung iba nasa 200, yung iba naman 300, depende sa motor. Eh, yung motor natin is MT-03, 300cc na motor, 321 to be exact. So, ganun yung naging bayad. So, napakadali lang naman magparehistro ng motor this 2024. Kailangan nyo lang is ORCR at saka yung motor nyo na all working lahat ah. Like busina, signal light, park light, brake light, and yan, mga ganun lang. Kailangan kompleto. And also yung pipe nyo dapat stock or kung naka-pipe man kayo, naka-silencer para pasok pa rin sa decibel. Yon lang naman yung kailangan nyong tandaan once na nagparehistro kayo this 2024. Dito muna natin tatapusin ang ating vlog. Maraming salamat sa patuloy na subaybay at suporta sa ating vlog. Once again, this is MOTOYUGE. Peace out! See you next vlog!